Alden Richard, nagalit matapos bastusin ng isang reporter si Kathryn Bernardo. First time lang natin makita si Alden na ipagtatanggol ang kanyang taong mahal sa ganitong sitwasyon. Grabe din kasi ang mga ibinabato sa aktres para lang matabunan ang ilang mga issue sa mga ibang artist. Matatandaan na kalat ngayon ang screenshot issue nila Maris Racal at Anthony Jennings. Matapos nga ang kontrobersyal na ito, si Kathryn Bernardo naman ang pinag-iinitan at ginagawa ng issue ngayon. May mga kumakalat na screenshot nila ng kanyang kaibigan. Hindi malinaw kung gawa-gawa lang ba ito ng isang influencer. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, grabe naman ang mga netizens. Tigilan ninyo si Kathryn. Masyadong below the belt din minsan ang mga questions ng mga reporters. Sana may preno din minsan at maging sensitive sa mga choice of words. Hindi niyo alam kung ano ang pinagdaanan last year ni Kathryn Bernardo. Sana matutong respetuhin ito. Mabuti siyang tao at maraming nagmamahal sa kanya. Ayon pa sa isang komento, ganyan kapag sobrang sikat na love team. Gagawa ng paraan ang iba para malubog ang KathDen. Sorry na lang kayo. Milyon ang tunay nagmamahal sa kanila. At obvious naman na hindi basta-basta sila matitibag ng kahit sino man.
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.